Ala, saan ako dadaan? Ay, dito may daan pala siya. Doon na nga lang ako sa gitna. Ayan pa rin guys, malalim pa rin yung tubig. Dito yan guys.
Guys, sa pagbaba ng tulay sa may malapit sa Viva.
And then ito yung tulay, yung most. Ito na nga lang ako. Malalim pa rin yung tubig guys. Ayan oh. Pero nakadaan naman guys yung mga taxi. Nakadaan na sila. Dito na ako dumaan sa gitna kasi kung dito ako dadaan sa tabi, malalim pa rin. Tingnan niyo yung tubig. Kabilaan yan guys. Ah! Uy, mabasa ako. Ayan, wait. Ayan pa rin tubig oh. Para siya naging dagat. <laughs> Ayan, daming tubig pa rin. So, tingnan mo siya oh. Ayan pa rin tubig guys. Dito yan sa pagbaba galing Nesto guys, dito sa Muwaileh. Tingnan mo ang lalim na. Hanggang doon yun oh. Ayan, naging dagat na guys yung ano, <laughs> yung kalsada. Ay, too much water. Yun siya oh. Yung sasakyan. Ah! Dandahan, mababasa ako. <laughs> Mababasa. Para naging dagat talaga siya guys. Ayan, grabe. Ito pa rin yung mga na-stranded pa rin na mga ano, na mga sasakyan. Ah! Grabe naman ang dahan. Grabe yung tubig. Tingnan niyo siya, oh. Hanggang dito siya, yung sasakyan na malaki. Ayun. Ah! Ayan pa. Ayan, ito yung mga na-stranded. <laughs> Hindi sila makadaan.
Tirik na yung kotse niya. Hanggang dito yun guys, sa ano pataas. Oh. Ang tubig. Bridge na to. Ay, wait lang. Dadaan ako. Sabi, tingnan yung tulay guys. Oh. Ito yung building doon. Oh. Ang taas ng tubig, tulay na to guys. Oh. Ayun, may nakalubog na doon ng mga kotse. Hindi na siya nakaalis. Doon na lang siya. Kawawa yung building doon, oh. Lumubog siya. Ang dami na stranded na sasakyan. Dito yan sa tulay, guys. Grabe yung tubig. Naging dagat na siya. Kawawa yung building na yun talaga, oh, kasi hindi makakalabas yung tao kasi malalim yung tubig, guys. Andoon. Doon lang talaga sila sa loob. Naglalakad na ako ng bridge. Grabe mga na-stranded doon, oh. Hindi kakayanin to pag ano lang, yung pasip-sip-sip-sip lang. Hindi kakayanin, sobrang dami ng tubig. Hanggang doon. Hanggang doon yung tubig. Hanggang sa pari. Yan, tubig pa rin po yan, guys. Malalim ang tubig at maraming ang nakalutang na mga sasakyan. Tingnan siya, guys. Oh. Oh, ayun. Yung mga sasakyan nakalutang na sila. So, hindi talaga madaanan ang kalsada dito kasi nga ano pa rin yung tubig, mataas pa rin guys. Din doon sa kabila. Daan mo talaga dito, hindi mo siya dito sa part ng Maila Safari and yung pagbaba ng bridge, hindi siya madaanan kasi nga mataas pa rin yung tubig guys. So kung dadaan yata kayo, iikot talaga kayo. Kasi hanggang doon siya oh. Doon sa pari yung may overpass din, hanggang doon ang tubig. Ayan guys, may mga nakarulubog yun. Way na yun guys, o papuntang Safari. So, ayan, pagdating na sa overpass yun, hanggang doon yung tubig, malalim.